Hello! Nandito po ulit si Inday Lanie. Papakita ko lang sa inyo guys yung Balite Falls kasi meron kami dito sa lugar namin. Baka gusto nyong mag-swimming. Ang ganda niya guys. So papunta pa lang yan ah. O diba? Ang ganda na ng ambience niya. Fresh. Kasi mapuno. O diba? O. Dalaw-dalaw din kayo dito guys sa lugar namin sa Cavite. Papakita ko po sa inyo yung Balite. Medyo paano lang tayo guys sa paglalakad. Ganda guys. Oh, di ba? Sa mga pahalaman na lang guys. Oh. Bongga. Ganda. Guys, wag po kayong magsawa sa panonood ng aking channel, YouTube channel, Lanie's Vlog. Papakita ko sa inyo guys, ang ganda kamo guys ng resort dito sa amin.
Hello po, good morning.
Pwede pong makita yung loob.
Ay, pwede po.
Kasi yung mga kasama ko gustong mag-ano eh. <laughs> Ayan guys, titingin-tingin lang muna kami ha.
Titingin lang daw po. Oh, sige yan. Bigyan mo siya.
<laughs> Titingin lang po kami sa inyong resort. Ang ganda na kasi oh. Oh, ganda. Yung mga magkano entrance dito?
200 po, ma'am.
200. Pag bata,
Nakadepende po, ma'am.
ah, nakadepende.
Opo.
Ang ganda, oh. Papakita ko kasi sa kanila. Ganda, guys. Ang kanilang resort. Oh, entrance pa lang yan, guys, ha. Tapos yung cottage nyo,
Nakadepende po, ma'am.
ah, nakadepende din.
Merong 400, 800.
Oh, may pa kawakawayan pa sila, guys. Ang ganda. Ang ganda na dito. Ang tagal ko nang hindi nakabalik dito. Saan ang ano dito?
Opo.
Oh, may tour guide kami. <laughs> Dandahan lang tayo sa pagbaba, guys, kasi medyo makitid-kitid. Makitid yung kanyang daan.
Te.
Ay. Ha? Ayan guys, ang kanilang cottage.
Oh, di ba guys? Ang ganda.
Sabi, huwag ka na lang kaya. Bakit ka mga kaligtas?
Oh. Sino yan si Ate Marie? Ay, Ate Marie! Papakita ko lang sa mga kasama ko yung baliti ngayon kasi ang laki na ng pagbabago eh. Oh, di ba? Malay mo naman.
Wow, blooming na blooming ka na.
<laughs> Ay, <laughs> dapat lagi tayong blooming. Ang laki na ng pagbabago niya, Ate Marie, no?
Yeah.
No?
Ano, ang pangit naman, bibidyohan mo.
Hindi, okay lang. Kasi papakita ko sa kanila eh.
Mm-mm.
Oh, ganda-ganda na kaya. Yun yung ano, di ba? Yung mga kawayan na yan, may luma. Oh. Ganda, guys.
Hindi ko alam sa kanila eh.
Oh, ang ganda ng ambience, guys. Mag-green-green. Yung gustong mag-outing dyan. Oh, ang ganda na, no?
Oo.
Super ganda niya na. Ah, meron pa rin pala dun sa taas, oh. Ganda na, Ate Marie. Ang ganda niya na. Ang laki na ng pagbabago.
Maganda yan pag na
Nakapagtataka, no, kung saan galing yung mga tubig na yan sa taas, no?
Oo. Kasi yan lahat yan, may tubig yan, yan. Mga falls.
Kaya nga, eh.
Eh, di ba, umaano lang.
Hindi mo na kailangan, guys, magdala ng ano dito, tubig. Kasi ano na siya, unli. Oh, di ba? Lagi kayong maraming ano, Ate Marie.
Hindi naman nasa zero kasi full lang ang nagagamit eh.
Lamig, lamig ng tubig dyan, ang sarap. Pag may hangover. Pag may hangover ka dyan, no, pwedeng pwede.
Ay, isang hangover.
<laughs> Sobrang lamig. Ayan guys, ang ganda dito, oh. Kung gustong mag-swimming. Lalo na sa summer, nako, napakabenta dito. No?
Oo.
Kasi malamig siya eh.
Sa summer ay grabe, kulang sa atin ng tubig.
Ganda. Ayan guys, ang aking vlog for today. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Lanie's Vlog. Arte-arte magsalita. Oh, ganda.
Ayan, may pakubo sila, oh. Kanilang cottage. Magkano cottage niyo pag ganito kalaki, Ate Marie?
800.
Ah, 800 siya.
800, may 600, 400. Yung nasa baba, 800 din yun. Lalagyan mo ng umbrella.
Ah.
Tapos eh, malapit na doon sa 3D.
Yung mga ganyan na ano, yan?
800 yan. Oo, 800.
300? Ah, 800 din yan. Kakatuwa naman.
Malapit na doon sa 3D.
Ginawa pa lang ano yan. Pool. Let's go! Ganda! Parang lamig-lamig ng ano, no? Pati yung klima, no?
Oo.
Ganda.
Basta Sabado dito Wala ang araw na ba?
Sarap dito, guys.
Puro sila.
Thank you for watching, guys. Yan lang po ang aking vlog for today. Ito po ang inyong lingkod. <laughs> Pagpasensyahan nyo na ako, guys, ha. Bye-bye na po. Thank you for watching.
Madahon pa.